Hello, what's up mga kasabong? Ayun, nandito na naman tayo sa panibagong episode ng
Nandito ka na naman.
<laughs> Sabong Pinas! Yung mga kasabong, nandito na naman tayo sa lakbay sa aking madumi pang manukan. Diba mga kasabong? <laughs> Madumi lang yan. Pero kabago pa lang naman kasi. Um, tapos, yung kapital, mahina na. <laughs> Mahina na mga kasabong kasi dami ko nang, dami kong gastos dahil siyempre nag-umpisa pa lang, given na po yun. Kaya ito, bibisitahin natin yung pinahukay ko kila Will John na na ano, na basura. Basura, ay basura. <laughs> Pinahukay ko na ako na lupa pala. Kasi mga kasabong, nagpahukay ako ng lupa dahil pagka ito is laging minimaintain yung linis, sinusunog na lang doon para hindi mga kasabong, um, kalat-kalat naman. Pagka sinunog mo kasi, di ba? Di ba, nag-grass cutter. Pagka ginanon mo, sinunog mo, pag nata- naubos yung sunog, may itim, pangit tingnan. Kaya, tingnan natin yung balon. Yun. Huh. Ito, yung balon. Bale, maliit lang. Kasi, pagka ano naman, lalagyan namin ng, ng gas. Pagkalagyan namin ng gas, talon. <laughs> Hindi. Paglagyan namin ng gas, ano yan? Iitsahan na namin ng posporo. Ayaw, ligablab na yan. Di ba? Kaya, lagay kami ng lagay. Tapos yung mga, mga pwedeng panggatong ng ating mga tropa is mga ipapanggatong. Dahil nagtitipid din sila sa kanilang shilling eh. Ano? Dumi. Ano mga kasabong, madumi pa. Pero talagang bigyan nyo ako, give me um, three, sige na nga, four months na nga.
Pangako na hindi matutupad, siyempre nakakahiya yun.
<laughs> four months, malinis na. Kita nyo naman mga kasabong, oh. Tingnan mo yung area na to. Oh, di ba? Dati masukal yan. Masukal yung ano niya. Yung area niya. Ah, uh, malinis na yan. Lalagyan ko na to. Actually, ang gagawin ko po dyan is ditong ranging. Ayan yung ranging. Pababa, hanggang doon, ranging na dito. Net. Net yan ang ranging. Yun ang plano ko dito mga kasabong, ranging to. Tapos yan, cording na. Pakita mo. Yan, cording na po yan mga kasabong. Tapos, doon naman sa harap, um, shout out kay Tol Dupak na kinausap niyo may-ari ng lupa doon na taga doon daw sa buot, napahiram sa atin, uh, naparenta na naman sa atin.
yung lupa, which is may, may ano, may mga rambutan. Yung mga rambutan na yon is kanila, siyempre sa may-ari, uh, siyempre uh, win-win situation ang dinil ko doon. Malilinis at uh, alpasan ko lang ng mga sisiw, tapos yung rambutan kanila. Pero covered pa rin yung kanilang ano, may may net pa din palibot. Kaya pumapayag naman yung may mga ari ng lupa, may mga may-ari ng lupa na um, mag mag rent ako, rent pa din siyempre mga kasabong, hindi libre. Rent pa din, pero iingatan ko yung mga mga tawag dito nila, yung mga rambutan nila. Siyempre mga kasabong, kanila yun eh. Alang hindi ko mamaubos yun. So mga kasabong, tara, punta tayo dito. Mga kasabong, kita niyo yung bakod ko, oh. <laughs> Buo na yan. <laughs> Buo yan. Mahal. <laughs> Mahal. Ito tayo kay Yona. Mga kasabong, sinisecure talaga namin yung ano dito, yung area, yung facilities. Ayaw namin manakawan dahil isang manok, mga kasabong, masakit sa damdamin yun. Alam yun. Ah, mga kasabong, masakit sa damdamin yun, mawalan ka ng isang manok tapos nanakawin.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang eh.
Mahal mo yun, bagyan mo na mapalaki yun. Tapos mananakaw lang. Diba? Kaya, up! Maiba ko, sina-shoutout ko nga pala yung aking, yung mga kaibigan ng aking airmats na si Mama Peli. Diyan sa Yasaki Torres. Ayan, yung mga kaibigan ni Mama Peli, syempre ang magulang natin, proud as proud sa amin na Utol Unel as vlogger. Um, syempre, pinagmamalaki niya, kaya napapanood ng mga katrabaho. Kaya hi po sa inyo lahat. Hi po mga tita, mga tito. Ayan, uh, pinapa-shoutout kayo ni Mama Peli. So, back to you guys.
Galing ha?
Ito mga kasabong si Yona. Ayan. Ayan mga kasabong si Yona to. Si Catriona. Si Catriona yan. Mabait yan. Mabait sa akin yan. Pero huwag kayong basta papasok dito sa gabi. Kasi ito, bukod sa may white lady kami dito sa ano, ito, alpas yan sa gabi. Kaya <laughs> ngunguyain ka niyan. Tutudasin ka niyan. Yun ah! Oh, play dead.
Tanga talaga.
Ay, hindi ko marunong. Yan, dito na tayo sa aking mga manok. Yan, mga manok. So yung mga kasabong, yung mga mag-a-avail nga po pala ng ating mga manok. Ayan mga kasabong, um, available na po yan. Available na po yan this coming August. Pero kung pwede na po kayo mag-inquire ngayon dahil mga kasabong, di naman po sa pagkakuan, di naman po sa pag-ano. Marami po sa atin nag-inquire, marami na pong bumibili din.
At, um, at, at nga pala, marami na ding naka, ano dito, naka advance payment na kukunin nila ng first week ng August. Pero huwag kayong mag-alala mga kasabong. Sasabihin nyo po na, ay hindi, napagpilian na, hindi mga kasabong. Lahat po na naka-order na, pinagpilian ko po talaga yan na maliit pa lang hanggang sa paglaki para sulit po ang ating pag-avail mga kasabong. Dahil ha, sasabihin, ay, magkakasabong pa kaya? Magkakasabong mga kasabong, hindi tayo maaalis dito sa industriya na to. Madami tayo, madami tayo mawawalan ng trabaho, madaming mawawalan tax sa Pilipinas. Kaya hindi, kung sa mga natatakot po dyan na mawawala ang sabong, um, tingin ko naman po is eighty twenty, eighty percent na na hindi mawawala, twenty percent lang yung mawawala. Dahil mga kasabong, malaking mawawala sa bansa pag inalis nila yung, yung ating tawag dito, industriya ng sabong. So yun mga kasabong, ito dito, pakita mo ito mga, ito mga broodstock, ay mga broodstock, mga brood pullet to. Mga brood pullet na ginamit. So yun mga kasabong, itong mga brood pullet na to is sinasamahan ni J R ng mga stags. Um, kami po dito is nag-force hardening po kami. Diniretso na po yung tali. Pero mga kasabong, diretso man siya ng tali, every three hours naglalagay siya ng mga ano dyan, naglalagay siya ng mga stags. Pagkalagay niya po ng mga stags dyan, three hours palit. Araw-araw po niro-rotation po niya. Kaya ganun po kasi pag yung ating um, ko, ano ba yun?
Bastos ka, sasampalin kita.
<laughs> Ulam ko lang hawot, ikaw nakaitlog pa. <laughs> Sorry, sorry. Yun, every three hours, ah, ganyan po kasi pag yung ating um, kaibigan at tropa na si J R Ramos. Ayan, yung mga tao po dito is masisipag, para si puro Ramos na nga lang po. <laughs> Yung isa, J C Reden Ramos. Tapos yung isa naman, J R Ramos. Yung isa naman, Maamos. <laughs> Yan. Ayan, mga kasabong. Naituro ko na naman kayo dito eh. Diba? Saka ko na kayo tuturo dun sa ating mga, mga malapalasyo dun. Mga palasyo na ano. Diba mga kasabong? Kasi, alam niyo naman, bawat ano, bawat mga improvement dito tayo ng ating lokasyon is ina-update ko kayo para siyempre mula doon sa maduming lokasyon, mula sa maliit na lokasyon, mula hanggang sa paglawak na lokasyon, subaybay nyo yung E G P Chong Game Farm at Sabong Pinas. Kaya maraming maraming salamat mga kasabong dahil kada content natin may natututunan tayo, kada content natin may natutulo-, natutulungan nyo, nyo ako, kada content natin natutulungan ko kayo na mangarap mga kasabong. Yun lang naman yun eh, di ba? Sa lahat ng aspeto ng buhay, kailangan may pangarap ka, kaya kumilos ka, kaya mo yan. So yun mga kasabong, maraming maraming salamat po mga kasabong at kita-kits sa next episode ng Oh, lakas!
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
<laughs> Sabong Pinas! Alright, kita-kits yo! Love you all!